Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang mundo. Ang mundo noon ay wala pang anyo at wala pang nabubuhay na kahit ano. Ang tubig na bumabalot sa mundo ay balot ng kadiliman, at ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng tubig. Sinabi ng Diyos,
"Magkaroon ng liwanag."
At nagkaroon nga ng liwanag. Nasiyahan ang Diyos sa liwanag na nakita niya. Pagkatapos, inihiwalay niya ang liwanag sa kadiliman. Tinawag niyang araw ang liwanag at gabi naman ang kadiliman. Lumipas ang gabi at dumating ang umaga. Yun ang unang araw. Pagkatapos, sinabi ng Diyos,
"Magkaroon ng pagitan na maghihiwalay sa tubig sa dalawang panig."
At nagkaroon nga ng pagitan na naghihiwalay sa tubig sa itaas at sa tubig sa ibaba. Ang pagitang ito'y tinawag ng Diyos na kalawakan. Lumipas ang gabi at dumating ang umaga. Yun ang ikalawang araw. Pagkatapos, sinabi ng Diyos,
"Magsama sa isang lugar ang tubig sa mundo para lumitaw ang tuyong lugar."
At yun nga ang nangyari. Tinawag niyang lupa ang tuyong lugar at dagat naman ang nagsamang tubig. Nasiyahan ang Diyos sa nakita niya. Pagkatapos, sinabi ng Diyos,
"Magsitubo sa lupa ang lahat ng uri ng tanim, pati ang mga tanim na nagbubunga ng butil, at ang mga punong kahoy na namumunga ayon sa kani-kanilang uri."
At yun nga ang nangyari. Tumubo sa lupa ang lahat ng uri ng tanim. At nasiyahan ang Diyos sa nakita niya. Lumipas ang gabi at dumating ang umaga. Yun ang ikatlong araw. Pagkatapos, sinabi ng Diyos,
"Magkaroon ng mga ilaw sa kalangitan para ihiwalay ang araw sa gabi, at magsilbing palatandaan ng pagsisimula ng mga panahon, araw at taon. Magniningning ang mga ito sa kalangitan para magbigay liwanag sa mundo."
At yun nga ang nangyari. Nilikha ng Diyos ang dalawang malalaking ilaw. Ang malaki ay ang araw na magliliwanag kung umaga, at ang maliit ay ang buwan na magliliwanag kung gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin. Inilagay ng Diyos ang mga bagay na ito sa kalangitan para magbigay liwanag sa mundo kung araw at gabi, at para ihiwalay ang araw sa gabi. At nagandahan ang Diyos sa nakita niya. Lumipas ang gabi at dumating ang umaga. Yun ang ikaapat na araw. Pagkatapos, sinabi ng Diyos,
"Magkaroon ng iba't ibang hayop sa tubig at magsilipad ang iba't ibang hayop sa himpapawid."
Kaya, ginawa ng Diyos ang malalaking hayop sa tubig at ang lahat ng uri ng hayop na nakatira sa tubig at ang lahat ng uri ng hayop na lumilipad. Nagandahan ang Diyos sa nakita niya at binasbasan niya ang mga ito. Sinabi niya,
Magpakarami kayo, kayong mga hayop sa tubig at mga hayop na lumilipad.
Lumipas ang gabi at dumating ang umaga. Yon ang ikalimang araw. Pagkatapos, sinabi ng Diyos,
Magkaroon ng iba't ibang uri ng hayop sa lupa, mga hayop na maaamo at maiilap, malalaki at maliliit.
At yun nga ang nangyari. Nilikha ng Diyos ang lahat ng ito at nagandahan siya sa nakita niya. Pagkatapos sinabi ng Diyos,
Likhain natin ang tao ayon sa ating larawan. Sila ang mamamahala sa lahat ng uri ng hayop, mga lumalangoy, lumilipad, lumalakad at gumagapang.
Kaya, nilikha ng Diyos ang tao na lalaki at babae ayon sa wangis niya. At binasbasan niya sila. Sinabi niya,
Magpakarami kayo para mangalat ang mga lahi ninyo at mamahala sa buong mundo, at pamahalaan ninyo ang lahat ng hayop.
Pagkatapos, sinabi ng Diyos,
Ibinibigay ko sa inyo ang mga pananim na nagbubunga ng butil at ang mga punong kahoy na namumunga para kainin ninyo. At ibinigay ko sa lahat ng hayop ang lahat ng luntiang halaman bilang pagkain nila.
At yun nga ang nangyari. Pinagmasdan ng Diyos ang lahat niyang nilikha at lubos niyang nasiyahan. Lumipas ang gabi at dumating ang umaga. Yon ang ika-6 na araw. Natapos likhain ng Diyos ang kalangitan, ang mundo at ang lahat ng naroon. Natapos niya ito sa loob ng 6 na araw at nagpahinga siya sa ikapitong araw. Pinagpala niya ang ikapitong araw at itinuring na di pangkaraniwang araw. Dahil sa araw na ito, nagpahinga siya nang matapos niyang likhain ang lahat. Ito ang salaysay tungkol sa paglikha ng Diyos sa kalangitan at sa mundo.